Yan?
Iyo, tingnan ko nga.
Ano ba yan? Ano sa camera mo?
<laughs> Uy, uy, ano ginagawa niya sa likod?
Wala! Oy! Oy!
Ay, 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 ay!
Oy!
<laughs> Ay, what the heck?
What the fuck?
Ipopost ko to sa Facebook. Walang hiya.
YouTube kasi.
YouTube pala. Ano yan?
Ano yan?
<laughs> Tatawa ako.
Okay, alam mo na na.
Gusto ko, gusto ko lang naman magnakaw eh. Pero ano yan?
Ay, i-report ko, i-report ko.
Ano?
I-report ko.
Wag! Wag!
I-report ko sila para ano.
Ano?
I-report ko sila.
Para ano?
Dating. Dating yun. Titingnan ko yung pangalan nila para malaman ko. Ano ulit yan? Crush.
Crush kita.
Yung crush kita, nakita ko. Kita ko yun eh.
Ito. Papartulfo daw.
Crush kita, yan. Crush rin kita.
Jenisika. Crush rin kita. Crush kita. M N V four. Hawakan mo lang dito.
Mag, mag V four.
May V four and and Jenisika.
And, ako, ako mag-run.
Diyan yan. I-report mo yan.
I-report na natin sila. So, i-report.
Hindi, ito sila oh.
Ay, hindi block yun. Ah, yes. Nagbablock na tayo. Um, meeting set. Uh, yeah. Oh, it's actually called sex.
Dating.
Okay. Okay. And then, oh shit, nakaboss.
Iyo ako.
And then, and then mag B four.
Iyo, iyo, iyo. Hala, nakabalik na siya. Sarap.
Shut up!
Ayo!
Mag B four, mag B four, mag B four. Mag B four.
Sarap. What the heck? Hanapin ko siya, hanapin ko siya.
Maya, maya, mamaya, maya. Talaga mamamatay ang kanyang mga wifi.
Bakit? Bakit?
Sarap rin. Mag B four.
Hmm. Ay, block ko yan.
Mag B four yan!
Block ko yan. Yeah.
Ako na, ako na. Just one.
Masakit na.
Sex.
Yo, masakit na daw.
Anong, anong klaseng sakit yun? Yan. Yan!
Yeah.
Mga bastos kayo ah.
<laughs>
Mga bastos kayo ah. Sige, sige na. Sige na. Huh?
Sige na.
Ano na? Ano yan?
Magnanakaw ako ng pera. Ay, nakita ko!
Ayan. Ayaw po. Ayaw. Ayaw po. No, what the frick?
Ayaw po.
Maya-maya mawawala na kayo. Anong please? Sobrang sakit ko. Ano to?
<laughs>
Ano na yan? Muntikan ka na makita.
Sana malib kayo, be.
Hindi yan, mare. Maghintay ka lang. Maya-maya. Madidelete din sila kasi nag-delete.
Ano yan? Ano yung suot niya?
Ano yan?
Ano yan?
Dapat dun ka sa loob para mas makita mo.
Sige nga, sige nga. Ano yung suot niya? Pero tignan ko muna yung suot.
Ay, yan, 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 yan.
Sa, uh, ay, kagi.
Ah, yes. Ito. Sige na nga.
Uy, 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 uy! Gusto lang niya magnakaw eh.
Gusto ko lang po magnakaw. Di ayoko pa magkita Pepe.
<laughs> Di ba? Ano yun? Ah, tuwa-tuwa sila.
Ay, kaktuwa. Ano yun?
Kala, buti na. Buti hindi ko nakita. Ayan na, ayan na. Okay. Nalib na ata sila. Wait, what? Ay, hindi. Hindi pa.
Hindi pa kailan niya malilib.
Wait, nalib na ata natin si Mag B four. Ay, hindi.
Pa rin siya.
Nandiyan pa siya.
Hala, nawawala siya ng signal.
Hmm. Ano daw sabi niya? Ano daw sabi niya? Ano daw?
Baby, gala tayo.
Oh, sheesh! Oh, sheesh. Maya-maya, mawawala kayo. Nah.
Na. Hindi niya sabi yon. Hindi niya sabi. Sana magkahiwalay kayo. <laughs> Ang sakit. Sakit sa puso pag magkahiwalay kayo.
String plus Robux? Ano to? Ano? Okay, what?
Okay din.
Okay, maya-maya talaga mawa
Ano yan? Mapangit mo? <laughs>
mawawala talaga kayo ng wifi. <laughs> Maya-maya, na-report na kayo.
Ano yan?
At ano yan?
<laughs> Ano yan?
Ano yan?
Ano yan? Ang yaman nyo naman mga be. Sa susunod na nakawin ko na talaga.
Mag-report. I-report na. Ay, may nag...
Ano ibig sabihin na report?
I-report kasi may... may...
Yung mga ano?
Oh, ano mo na. Ganyan, ganyan.
Yung, bakit ka mo i-report sila?
<coughs> Oh, ano na yan?
Ay, iyo. Bakit pa siya ila i-report?
Kasi ano, bawal dyan sa Roblox eh. Ginawa mo dati sa dating mo account. Babae.
Ano ang gawin sabihin?
Ano, did you support what?
Kaya pala ni-report mo ako eh.
Na.
Ni-report mo. Nasaan na si May before?
<gasps> Mag-before?
Oo.
Ay, doon nakaupo. Kala ko nawala na sila eh. Tagal nila! Sana may mag... Ano sa kanila? Mag...
Sana mag-leave kayo.
Mag-report sila sa... Ay, may nagsabi ng babae. Gagi.
Hindi, mag bye-bye, leave na ako. Oh my God.
Oh, yes.
Oh yes.
Yes. Ayaw!
Ayaw! Marereport na kayo, be!
Mali-report. Diyan, diyan, diyan dapat.
Natin na nga.
Ayaw.
Ay, yo, mga be, tignan nyo.
Maganda ako mag-leave na siya.
Kasi, bawal to sa ano, Roblox.
Ano na to?
Roblox.
Hmm, may nagsisex.
<laughs>
Guning! Sa likod, nakalagay.
May naguguning po sila.
Ay, huwag mo sabihin dyan. Huwag, huwag ka magsabi.
Guning? <laughs> Wait lang. That.
Matutulog na kami. Sting plus robots equals...
Guning.
Is that guning? <laughs>
Is that guning? Ay. <laughs>
Bobo?
Hindi ko na pasabi. Hindi na ako nang sana ako eh.
Na. Nakaw lang ikaw, be. Ba't ka gusto mo lang magnakaw? Kailangan ni Wesley ng bleach. <laughs>
Bitch, kailangan ko magpangnakaw. Oh my God. Wait.
Okay. What the?
Iyo, anong gagawin nila?
Ano na naman?
<laughs> Kanina ba kaya ako nanonood sa inyo?
Sabi, sabihin mo, post ko to sa YouTube.
<laughs>
Post. Post ko to. Ako magpo-post.
YouTube. Hala. Aduhan na ako.
Wala, patay! Walang iyari ka mabalagan! Walang iyari ka mabalagan, be!
Lang lang.
Alam mo na! Hindi yan.
Ah, post ko to.
Post ko yan, post ko yan. Post mo yan, post mo yan! Ah, bobo!
Ah!
Post ko to, post ko to. Post ko to sa, sa YouTube.
Ah! Facebook.
YouTube. YouTube, bro. YouTube, bro.
<laughs> Post ko to sa YouTube.
Lagyan mo na kasi YouTube. Bro, lagyan mo na yung YouTube.
Wait lang, may gagawin ako para maband nila ako ha. Binadyo ko ha.
Pinani ko. Ay, boob.
May gagawin ako. Pupunta ulit ako.
Ay, ginagawa niyo kababalaghan.
Nirak, ninakaw mo yung sarili mo pera.
<coughs> Hindi ko alam.
Baby, let's hide. Do it.
Baby, go, let's go, go fight. Baby, let's go. <laughs> Hala!
Uy.
Hala, nag-live. Oh, sh!
Naano yung bahay nila?
Sabi mo, post ko to sa Facebook. Post ko to. Sabi mo, post ko to. Ayan lang. Punta, punta na yan.
Pay YouTube.
YouTube, YouTube. YouTube. Yo, YouTube. Hanap, hanapin natin.
Ano ba? You.
Ano daw sabi niya?
YouTube.
Hanapin natin jowa mo. Hindi. Ba't kayo nag-go-go? Ba't kayo nag-go-go?
Gun.
Post ko.
Guning.
Ba't kayo nag-go-go? Ba't kayo nag-go-go? Be, hindi naman ganyan kasi.
Post ko to. Sa. Iso. Sa.
Post mo. Oh, okay, sabi mo yan. Sabi mo, post mo. Sabi niya, post niya eh. Sabi mo. Sabi niya, sabi niya, sabi niya. Sabi niya, sabi niya, sabi niya.
YouTube. YouTube.
Ge, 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 post ko talaga.
Ko talaga.
Talaga.
No, talaga.
Post ko talaga.
Yeah, post mo talaga. Bye, bitch. Bitch.
Bye!
Bet.
Bye! Bye!
Bet.
Had fun being famous!
Lang.
Leave ka na, leave ka na! Bye! Ay, wag na, wag na! Mapaban ka dyan!
<laughs>
Bye!